Konsehal, kay Konsehala Mela Acevedo, kay Konsehal Syra Medina, kay Konsehal Adriano, magandang umaga po sa inyong lahat. At sa ating pong lahat po ng department head and assistant department head, at sa mga kapwa ko kawani, isang maganda at mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa umaga pong ito ay umpisa ang pangungunahan po ang pagtataas ng watawat na pangungunahan po ng opisina ng Guguling Panlaan or City Budget Office sa pangunguna po ng aming hepe, si Sir Arthur Almario. Yun po, gandang para po umpisahan ay pangungunahan po ang panalangin ni Ginoong Gregorio Philip Estiva Jr., ang aming pong Admin Aid 4. Panunumpa sa watawat ni Binibining Antoinette Claire C. Diokno, Admin Aid 4. Panunumpa ng Lingkod Bayan ni Binibining Eileen M. Estrellado, Admin Officer 5. And ang Quality Policy na pangunahan naman po ni Binibining Kit Amante, Admin Assistant 2.
In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Dear God, thank you for this wonderful morning. Thank you for waking us and helping us on our feet in order for us to appreciate this day. Help each one become an instrument to spread your goodness. Enable us to work well so that we may be able to carry out your projects for the development of livelihood of our people. All this, we lift them up to you. In Jesus' name, amen. In the name of the Father, of the Son.
Itaas po natin ang ating kanang kamay para sa panunumpa ng watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag, na may dangal, katarungan at kalayaan, na pinakikilos ng sambayanang makajos, makakalikasan, makatao at makabansa.
Itaas po muli natin ang ating kanang kamay sa anyong panunumpa. Panunumpa ng lingkod bayan. Ako'y isang lingkod bayan, pangangalagaan ko ang tiwalang ipinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking mga kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayanan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikaing matatag, maginhawa, at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako ng Maykapal.
Quality Policy. We, in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and educational hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development, to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the processes easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the city government.
Sa bahaging naman pong ito ay binabalik ko po ang mikropono sa mga ano po sa paalala at mga pagbati.
Muli po, magandang umaga po sa ating lahat. Pagkilala rin po muli sa ating mga kagalang-galang na konsehal, Konsehal Martin Gel Adriano, Konsehala Syra Medina, at Konsehala Carmela Acebedo. Meron po bang announcement bago po tayo magtuloy sa birthday greeting? Ma'am Elsa, wala po. Okay po. <clears throat> Ayan po, ang nagdiriwang po ng kanilang kaarawan ngayong araw, February 19, ay sina Amabella Reyes mula po sa Pamantasan ng Lungsod ng San Pablo. Mula naman po sa City Solid Waste Management Office ay nandyan po nagse-celebrate ng birthday si Jerome Malana at si Christian Angelo Capuno. Magdiriwang naman po ng kanilang kaarawan sa February 20. Bukas, sina Maricel Perez mula sa PLSP, Nilo Belen mula sa City General Services Office, Jeanette Tolentino mula po sa PLSP at Maria Raya Bondan mula sa City Engineers Office. Magdiriwang po ng kanilang kaarawan sina Eden Amante at Esmeralda Jaurigue mula po sa City Health Office at CGSO sa February 21. Sa February 22 naman po, ng pagbati ng happy birthday kay Tita Eva Punto mula sa City Assessor's Office at Brenali Tolentino mula naman po sa PLSP at Michael Nino Andal mula po sa City Treasurer's Office. Sa February 23, magdiriwang ng kanilang kaarawan si Christopher John A. Sui mula sa City Environment and Natural Resources Office at si Marieta Jacob mula sa City General Services Office. Sa February 24, magdiriwang ng kanilang kaarawan si Onilin Ilagan mula sa San Pablo City General Hospital, si April Ann Yanesa mula sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, si Benita A. Gigante mula sa City General Services Office, at Jose P. Balyaran mula sa City Solid Waste Management Office. Sa February 25 naman po, magdiriwang ng kanyang kaarawan si Cesario A. Alejandro mula sa City Mayor's Office, CTMO.
Muli po, magandang magandang umaga sa ating lahat. Again, sabi nga po ng ating City Information Officer sa lungsod ng San Pablo, bawal ang tamad. Magandang umaga po sa ating lahat.